Itong isa, tunay. Pero pag ginamitan natin ng magnet, ayan, dikit. <laughs> Ayan.
Magandang panahon ulit sa inyo mga ka-M T. Salamat po sa sumusuporta ng aking channel. At dito po sa ating video ito ay pag-aaralan po natin muli yung isang napanood ko, nakita ko sa YouTube na vlogger tungkol po sa isang ginto na alahas, tunay, ngunit dumidikit sa magnet at hindi siya tinatanggap sa pawn shop. Patatandaan po natin, pag-usap ang ginto, ang ginto ay ginto. Hindi po, hindi po yan mahalaga kung dumikit man sa magnet o hindi. Basta ang ginto, ang ginto po ay ginto. Naghahanap po kasi ako ng mga vlogger sa magnet uh, tungkol po sa gold. Dahil tinitignan ko po kung sila ay talagang marurunong po sa alahas. At ako po bilang talagang alahero ay dinaragdagan ko po yung mga kulang sa kanilang mga pagtuturo ng gold upang sa gayon ay makatulong po tayo sa ating mga manonood. So kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pakisubscribe niyo po ang aking channel, pakihit na po ang notification bell para kayo ay laging update sa mga bago kong video. Paki-like at share. Ito po yung kanyang pagkakablog sa kanyang alahas na dumidikit sa magnet. Panoorin po natin.
Hi guys, alam nyo ba na hindi lahat ng alahas na tunay ay natatanggap sa pawn shop? Ngayon, nagtatanong kayo kung ano, kung anong klase o anong pawn shop. Tuturo ko sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Ito, may hinanda akong alahas. Ito guys, tunay. Gagamit lang tayo ng magnet. Ayan. Kung nakita nyo, hindi siya dumikit. Ayan ah. Hindi. Itong isa, tunay. Pero pag ginamitan natin ng magnet, ayan, dikit. <laughs> Ayan. Isa pa.
Yan. Ito yung alahas na hindi tinatanggap.
Yan, makikita po natin doon na yung dalawang kwintas niyang gold, yung isa ay hindi dumidikit sa magnet. Yung isa naman ay dumidikit sa magnet dahil daw may halong metal. Hindi naman po mabubuo ang gold para gawing kwintas kung hindi po talaga hahaluan ng metal. Kaya lamang po yung isa ay hindi dumidikit, maaari pong tanso ang nilagay, kaya hindi po dumidikit sa magnet ang tanso. Yung isa naman po is bakal ang inihalo ng gumawa, kaya po dumidikit sa ginto. Hindi po naman issue dun yung dumikit o hindi. Ito ay usapang ginto. Ang ginto ay ginto. Dumikit man yan sa magnet o hindi, ginto ay ginto. Kahit pa yan ay dumikit sa magnet, ginto pa rin yan. At sasabihin ko po sa inyo mga ka-M T, lahat po ng magaling na alahero, hindi po yan gumagamit ng magnet upang kilatisin o uriin ang alahas. Ang lagi pong ginagamit ng mga original at talagang ekspertong alahero ay ang asido. Sapagkat ang asido at bato, lahat ng uri ng alahas, dyan po ay lumulusot. Kaya kung dumikit man po sa magnet, yung isang kwintas, hindi po problema yon. Ginto pa din po yon. Kaya nga lamang ay ang isipan ng iba kapag dumikit daw sa magnet ay peke. Yun po ang isipan ng hindi po talaga eksperto sa alahas. Tuloy natin ang video.
Magnet. Ayan. Dikit. <laughs> Ayan. Isa pa. Ayan. Ito yung alahas na hindi tinatanggap. Kahit tunay. Tatanong kayo kung anong pawn shop ngayon.
Nakita po natin, sabi niya, dahil sa hindi po tinanggap ang kanyang alahas dahil po dumidikit sa magnet, hindi po tinanggap ng pawn shop ang kanyang alahas. At ang sabi niya ay kung nagtatanong daw pa tayo kung sinong pawn shop ang hindi tumanggap sa kanyang alahas na dinikitan ng magnet. Isa lang po ang sagot ko dyan. Kung sinong ala-, kung sinong pawn shop ang hindi tumanggap sa kanyang alahas, palibasa po ay dumidikit sa magnet.
Iyan po yung mga pawn shop na ang mga tao o tauhan na asayer nila, sila po yung hindi mga bihasa, sila po yung hindi mga eksperto sa alahas. Kaya po hindi nila tinanggap yan dahil siyempre kapag sila po ay napeke, i-charge po sa sweldo nila ang bawat alahas na mabibiling peke. At kaya po hindi nila tinanggap yan, hindi po sila ganun kabihasa sa alahas. Uulitin ko po sa inyo, ang ginto ay ginto. Dumikit man sa magnet o hindi, gold is gold. Kaya yung pawn shop po na hindi tumanggap dyan, iyan po yung mga pawn shop na mahinang klase o hindi pa bihasa ang kanilang mga tauhan sa pag-asay ng alahas. Ano kaya mga pawn shop ang hindi tumanggap sa kanyang alahas? Tuloy po natin.
Ito yung alahas na hindi tinatanggap kahit tunay. Tatanong kayo kung anong pawn shop ngayon. Yung pawn shop na Cebuana at M. Lhuillier. Yun yung hindi tumatanggap. Sensya na at may nabili. Ganon kahigpit ang Cebuana guys at saka M. Lhuillier. Kasi yun talaga ang patakaran nila. Pag once na dumikit sa magnet, hindi nila tinatanggap kasi may halong bakal.
Yun. Sinabi niya po kung anong mga pawn shop ang hindi tumanggap sa kanyang alahas. Palibasa, dumidikit po sa magnet. Ito daw po ay ang Cebuana at ang Lhuillier. Kaya po mga boss ng Cebuana at Lhuillier, mga manager, tignan niyo po kung saan nakatira ang vlogger na ito. At tanungin niyo kung saan silang pawn shop o branch ninyo nagsangla at turuan ng maayos kumilatis yung inyong mga tauhan, sapagkat hindi porke po dumidikit sa magnet ang alahas, hindi na po yan gold or hindi na po yan tinatanggap. Kami po mga alahero, hindi po kami gumagamit ng magnet. Kaya hindi po mahalaga sa amin kung dumikit man o hindi. Basta ang alam po namin, gold is gold. Pag alam mo ang katotohanan, hindi ka kayang paikutin ni man, hindi ka kayang iliko o lokohin ng sino man. Kaya nga po doon sa pawn shop na hindi tumanggap, sinayang niyo po ang halaga ng alahas na sinasangla sa inyo. Baka malaking halaga pa yan, hindi niyo po tinatanggap. Kaya dapat po mahalaga sa mga tao ng pawn shop na Cebuana at Lhuillier. Yan pa naman ay kilalang kilala sa buong mundo. Ang sabi niya nga po eh, nung vlogger, ang number one daw po yung Cebuana, tsaka sumunod po yung M. Lhuillier. Ano po? Pangatlo lamang daw yung Palawan. So, ngunit ang sabi niya doon, meron din naman daw pawn shop na tumanggap sa kanyang alahas. Tignan po natin kung anong pawn shop ito.
hindi siya dumikit. Pero huwag kayong mag-alala guys, kasi mayroon namang pawn shop na tumatanggap nun. Pero ang problema, medyo mababa. Mm. E kumpara sa Cebuana. Kasi sa dito sa amin, sa lugar namin, mataas talaga ang Cebuana. Sumunod ang M. Lhuillier, pangatlo ang Palawan. Pero si Palawan, tanggap to. Kasi ang Palawan, pag silip nila sa marker at tama, at pag inacid test nila ay nakapasa, okay yun sa kanila, tanggap yun. Ang Cebuana kasi hindi ganun. Kasi gumagamit pa sila ng magnet. Yung panghuling test nila, magnet. So pag once na dumikit, hindi nila tinatanggap. Ganon yun. So guys, hanggang, hanggang dito na lang. <laughs> Sunod uli ha. Okay?
Hindi daw po tinatanggap ng Cebuana at saka ng M. Lhuillier ang kanyang kwintas dahil po sa dumidikit sa magnet. At ito daw po ay mahigpit ang kanilang patakaran. Pag dumikit sa magnet, hindi daw po tanggap. Ang totoo po niyan, hindi po yan patakaran. Hindi lang talaga ganon kabihasa ang tauhan ng Cebuana at M. Lhuillier. Dahil uulitin ko po sa inyo, ang magaling na alahero, hindi po niyan kailangan gumamit po ng magnet. Kaya lamang po minamagnet yan minsan, siguro pag tinatamad, magnet, para pag dumikit, bakal. Eh paano nga po yung gold na dumidikit sa bakal? Hindi rin po yung gold. Ang gumagamit po ng magnet, uulitin ko po sa inyo, hindi po yan bihasa na alahero. Ang tunay na alahero, hindi gumagamit ng magnet. Ang hawak po niyan, lagi lamang pong asido at bato. At uulitin ko po sa inyo, ang isang magaling na alahero, tingin pa lang namin sa alahas, alam po namin yan kung tunay. Kasi may mga alahas na sa tingin ng mata, lalo't hindi marunong, ay ginto. Kung pala ay tanso. Meron naman tingin mo sa mata ay hindi ginto. Kung pala naman ay tunay na ginto. Kaya doon po lumalabas yung asido at ang bato. Ngunit meron din naman pong tumanggap sa kanyang alahas. Ito daw po yung Palawan. Tignan niyo po ha, sa rates, sa rating, yung Cebuana daw ang number one, pangalawa yung M. Lhuillier, panghuli yung Palawan. Pero sa totoo lamang po, kung ako ang magre-rates, mas number one po yung Palawan. Bakit? Dahil kahit dumidikit sa magnet, tinanggap niya po ang alahas. Kaya po doon sa Palawan Pawn Shop, tignan niyo po kung nasaan yung vlogger na yan. Tanungin niyo kung sino ang, kung saang branch yan nagsangla. At huwag niyo pong pakawalan yung taong yun, na tauhan niyo na tumanggap. Yun ang kailangan niyo po sa inyong pawn shop. Yan ang tinatawag na brilliant mind. Talaga pong matalino yan at magaling po yan sa alahas. Dahil tignan niyo po, kung isang libong tao ang magsasangla ng may kwintas na dumidikit sa magnet at pinakawalan, malaking halaga po. Ibig sabihin, ang tunay na magaling sa alahas, hindi po gumagamit ng magnet. Ako nga po, marami akong beses. Uwi ako ng bahay, galing ako sa shop. Eh, hindi ko nadadala yung aking pang-asay ng gold. Kapag ka po may nagbebenta sa akin, titignan ko lang po ang gold. Lalo na po kapag may tatak, alam po namin ang original na tatak ng tunay na gold or peke din po ang tatak. At sa tingin pa lamang namin, pag alam namin legit yung tatak, yan po ay binibili namin. Ngunit pag walang tatak, dyan po kami gumagamit ng asido. Hindi po magnet, hindi po ng, ang pinakamagaling mag-alahas, hindi po gumagamit ng magnet. So, so ito pong aking uh, karagdagang kaalaman ay nawa po ay nagustuhan ninyo. Paki-subscribe, like, and share, lalo na po doon sa mga alahero at nagbabay and sell ng alahas na hindi pa po ganun kabiyasa. Marami po tayong video na kayo ay matututo. At kung kayo may tanong, magtanong lang po kayo. Kung kayo ay kailangan ng gamit, asido o bato, kayo po ay aking padadalhan kapag ka po gusto ninyo. So bato-bato sa langit, ang tamaan po ay huwag magalit. Di bali na kayo sa aking magalit. Basta matuwa lamang yung maraming tao na umaasa sa katotohanan. Number one po, ang magaling na mag-aalahas, hindi gumagamit ng magnet. Kaya doon po sa Palawan Pawn Shop na tumanggap ng ginto na dumidikit sa magnet, saludo po ako sa inyo. Ibig sabihin, tunay kayong alahero. Salamat po.